Ayan, tayo ngayon guys ay magdidilig ng ah, pechay. Ang pandidilig natin ay itong ah, pinaghugasan ng bigas. Kasi sabi nila, ito ay nakakatulong para mas mapabilis ang paglaki ng ating mga pananim, lalo na yung mga leafy plant. So yun, tulad ng example na lang itong pechay. Ito guys yung ginagamit ko, hindi siya yung uh, sponge, pero hindi hindi ko ito ginagamit pag hugas ng plato. Ito talaga ay nilaan ko para pagdidilig ng halaman. So ito. Actually, ito yung pwede nyong gawin para yung makasave din kayo ng tubig. Hindi siguro kahit isang beses sa isang araw ito yung gawin nyo. Tapos makakapag nakakapagpabilis daw ito paglaki ng ating mga pananim. Kasi meron daw itong ano eh, yung nitrogen na sinasabi. Kaya ito lang yung gagawin nyo kapag magdidilig kayo. Kaya, pero kahit di naman araw-araw nyo diligan ng pinaghugasan ng bigas, siguro at least dalawang beses, mga ganun, tatlong beses sa isang linggo. Enough na yun. Kasi based dun din sa nabasa ko is, or napanood, di rin not recommended na kailangan araw-araw kasi masosobrahan sa nitrogen. Sabi nga nila, ano man daw ang sobra ay nakakasama. Kaya ito ang ginagawa natin. Alam niyo, isa sa talaga sa pinaka masayang bahagi ng buhay, yung alam mo yung pag sa bakura mo may mga tinatanim ka, tapos in the future pwede mo uh, ilagay sa hapagkainan. Yung, yung hindi mo na siya bibilhin. Kasi alam niyo sa panahon ngayon, ay, di tayo. Lalo na sa panahon ngayon, talagang grabe na pagtaasan ng mga uh, presyo ng gulay. Kaya kailangan kapag ka mayroon tayong bakanting pwedeng pagtaniman, lalo na sa mga bahay natin, hindi na natin kailangan lumayo pa. Dito na lang sa mga bahay natin. Kung kayo naman, kung malawak ang space nyo, mayroon kayo time, mas better na taniman nyo. Ako kasi, ito yung pinaka, para sa akin, Uh, sa panahon nga ito yung the best na gawin. Uh, mas pahalagahan natin yung pagtatanim ng mga pwede natin kainin. Second na lang yung, ano, yung mga halaman na hindi naman talaga nakakain. Although yun ay nakakapagpaganda ng uh, paligid natin. Pero at the end of the day, mas kailangan pa rin natin yung uh, ang tatanim natin na hindi na natin bibili sa palengke. Ito. Ito. Well, tinanim ko na ito. Siguro mag, ano na siguro, ah, mag-iisang linggo na. Mag, or mag, parang five days pa nga lang yata ito nakatanim eh. Pero tingnan niyo naman. Ah, medyo nagkakaroon na siya ng sumisibol na yung iba niyang dahon. According dun sa nabili ko, ang pechay ay pwede mo na siyang anihin uh, after uh, twenty-five days simula ng na, ano mo, uh, na-transplant mo. Tsaka alam nyo ba ang pechay, uh, kaya nitong umabot ng nasa up to three months. Ang gagawin nyo lang kapag ka malalago na yung pechay nyo, pag pwede nyo nang anihin, gupitin nyo lang yung mga dahon na pwede nang i ah, kunin or isama sa pagluluto. Ipapakita ko sa inyo kapag uh, ito yung ano na, ah, lumago na. Makikita nyo yung gagawin ko dito. Ito. Yan, ganyan lang pagdidilig niya. Kailangan isa-isa. Kasi ano pa ito, kumbaga sa baby eh, kailangan pang i-feed isa-isa. Ito. Yan. Tingnan nyo. Ayan. Ito yung pinagbinsaan ko. At least, sa ganitong paraan, ah, naka, naka-reduce tayo sa paggastos ng tubig. Kaya kung kayo may mga pananim, uh, since araw-araw naman tayo nagsasaing, ito yung tip ko sa inyo. Ito yung pwede ninyong gawin.